Pitong bato na sinaunang kapangyarihan.
Ang kaharian ng Arkanya ngayon ay tinutupok ng apoy pagkatapos itong atakihin ng mga masasamang elemento. At nang bumagsak ang kaharian ng Arkanya, isang ulilang batang nangangalang Kael ang natagpuan ang unang bato ng apoy at unti-unti dumaloy ang kapangyarihan ng apoy sa kanyang katawan at sa kanyang pagkabinata ay natutunan niyang gamitin ang mahiwagang bato na apoy. Di mawala sa kanyang isip bakit sa kagaya niyang ulila pinagkaloob ang ganitong kapangyarihan. Kalaunan, nalaman ng mga masasamang elemento na si Kael ang itinakda. Ngayon mahaharap si Kael sa matinding laban sa kampon ng mga masasamang elemento. Sa lahat ng laban ay di siya nagpadahig at matagumpay niyang natalo ang lahat ng kalaban na sa kanya ay sumubok. Ngunit alam ni Kael na hindi dito nagtatapos ang lahat. Marami pang masasamang elemento ang naghihintay lamang ng pagkakataon umatake sa kanya. Pero sa puso ni Kael, nananatiling buhay ang pangarap, isang mundong ligtas, isang kinabukasang maliwanag.
Hi, nabitin ka ba? At gusto mo ng part two? Like and share mo lang ito. Gagawa ako ng part two.